Mga ka-explorers, handog ko sa inyo ngayon ang kwento ng buhay ni Irene na ginawang magmahal ng tapat. Ngunit panininang lang pala ang ginawang isukli sa kanya. Ngunit hindi nila alam na may hinahanda na palang magarbong paghiganti itong si Irene. Tahimik at simpleng dalaga lang itong si Irene at lumaki ng simple sa isang maliit na bayan na ang tanging pangarap lang niya sa kanyang hinaharap ay ang makatagpo ng isang lalaking magmamahal sa kanya ng totoo at hinding-hindi bibiyakin ang kanyang puso. Lumiwanag ang paningin nitong si Irene ng isang araw, sa araw ng eleksyon, ay mayroon itong nasilayang isang binata na nakasakay sa isang pick-up na kumakaway sa kanila. Labis pa ngang namula itong si Irene nang magkasalubong ang tingin nilang dalawa ng lalaking yon. At kinilig ng gantihan siya nito ng isang matamis na ngiti. Dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't hindi nawala sa isipan nitong si Irene yung lalaking yon. Palagi pa nga nitong kinikwento sa kanyang mga kaibigan ang tungkol sa lalaking Prince Charming nito. Lingid sa kaalaman nitong si Irene, na humanga din pala sa kanyang kagandahan yung lalaking yon at ginawa siya nitong hanapin. Umabot pa nga ng anim na buwan bago ang dalawa magkatagpo dahil sa sobrang busy nitong lalaki sa mga panahon na iyon, sa kadahilan ng abala ito sa pangungumpanya. Laking gulat lang isang araw nitong si Irene nang dumating ito sa tapat ng kanilang bahay nang meron siyang masilayang isang mamahaling kotse. Inisip pa nga niya sa sandaling yon ay baka hinuhuli ang tatay at nanay nito kung kaya't dali-dali siyang namanhik paakyat ng kanilang tahanan. Doon lang siya nagulat nang ang kanyang naabutan na kausap ng kanyang ama at ina ay ang lalaking kanyang ina asam-asam. Nang masilayan nga siya ng binata, ay agad itong tumayo para magpakilala. Hello Irene, Randy nga pala. Sabay abot ng kamay niya sa dalaga. Pumarito ako para sana makilala ka ng lubusan. Yun ay kung di mo mamasamain, dagdag pa nito. Tulala at hindi makapagsalita ito si Irene sa sandaling yon at hindi pa nga nito nabitawan yung kamay ni Randy.
Nagawa lang bumitaw nitong si Irene nang pakunwaring umubo ang ama nito. Sorry po sir, nadala lang po, nahihiyang saad naman ni Irene. Nangyari nga sa gabing yon na nagpakilala itong si Randy ng maayos sa pamilya nitong si Irene at inamin sa kanilang gusto nitong umakyat ng ligaw sa kanilang anak na si Irene. Nang marinig nga ni Teddy at Tessie ang binanggit nitong si Randy, ay sandaling nagkatitigan ang dalawa. Iho, sa bagay na yan ay si Irene na ang bahalang magdesisyon kung papayag ba siyang magpaakyat ng ligaw sa'yo. Ayaw naming pangunahan ng anak namin sa bagay na yan. Siya sige, para makapag-usap kayong dalawa ni Irene ay maiwan na muna namin kayo. Anak, ikaw na ang bahalang umasikaso sa bisita natin, sambit ni Teddy bago nila iniwan ang dalawa. Sa sandaling yon ay sandaling nagkahiyaan ang dalawa at ilang minuto rin nagkaroon ng katahimikan. Hanggang sa itong si Randy na ang unang kumausap dito kay Irene at doon na nga nagsimula ang palitan nila ng pag-uusap. Simula sa gabing yon ay sunod-sunod na ang pagbisita nitong si Randy sa tahanan nila Irene at dahil nga sa sipag nitong si Randy kung kaya't agad na nahulog ang loob sa kanya nitong si Irene. Sa mahigit isang buwan niyang panliligaw ni Randy kay Irene ay ginawa nitong sorpresahin ang dalaga isang gabi nang ginawa niya mag-propose ng kasal sa dalaga. Sa harap pa mismo ng mga magulang nito. Labis naman natuwa ang nadama ni Irene sa sandaling yon dahil sa natutupad na ang matagal na nitong pinapangarap. Nangyari ngang kinasal itong si Irene at Randy at masaya ang dalawang diniwang ang kanilang honeymoon sa labas ng bansa. Abot langit ang sayang nadama ni Irene sa mga sandaling yon. Ngunit ang lahat pala ng sayang nadarama nitong si Irene ay bigla na lang mapapalitan ng pasakit. Dahil sa nagkasundo silang doon natitira itong si Irene sa tahanan nila Randy. Sa una ay maganda pa ang pinapakitang ugali ni Randy dito kay Irene. Kung susukatin ay magdalawang buwan matapos ng kanilang kasal. Ay doon na nagsimulang magbago itong si Randy dahil sa palagi na itong late kung umuwi ng bahay. At kung minsan naman ay di na makauwi dahil nasa galaan kasama ang mga barkada. At kung minsan naman ay kung uuwi man ng maaga ay lulong naman sa alak.
Tiniis lahat ng yon ni Irene at hindi nagbago ang pagmamahal kay Randy. Kahit na minsan tuwing lasing itong si Randy, pag-uwi ng bahay, ay pinagsasabihan niya itong si Irene ng kung ano-anong mga masasakit na mga kataga. Alam mo ikaw, hindi naman talaga kita mahal. Ang habol ko lang naman sa iyo ay maangkin ka at pagsawaan. At pag pinagsawaan na kita, ay itataboy na rin kita gaya ng mga naging babae ko. Nakangiting saad pa ng lasing na si Randy. Masakit man para kay Irene na marinig ang ganong klaseng kataga, ay ginawa niya pa ring lunukin iyon, alang-alang sa sanggol na nasa kanyang sinapupunan. Ngunit dahil sa pasakit na tinatamo niya dito kay Randy at sa sama ng loob na pilit niyang kinikimkim, kung kaya't naging masama ang epekto nun sa batang kanyang dinadala at nagresulta nga iyon sa pagkalaglag ng sanggol. Sa kabila ng mga di magandang pinagdadaanan nitong si Irene sa piling ni Randy, ay never pa rin itong nagawang magsumbong sa kanyang mga magulang at nagpatuloy lang itong si Irene na pikiin ang kanyang nararamdaman. Sa galingan ni Irene sa pagtatago ng kanyang dinadalang pasakit, ay hindi napansin iyon ng kanyang mga magulang nang nagdesisyon ang mga itong bisitahin itong si Irene sa pamamahay nitong si Randy. Sa ginawa ngang pagpunta ni Teddy at Tessie sa pamamahay nitong si Randy, ay pinag-isipan niya itong si Irene ng masama na baka sinusumbong siya nito sa kanyang mga magulang, kaya pumunta ang mga yon sa bahay nila. Dahil doon ay lalong nagalit itong si Randy at lalong lumayo ang loob dito kay Irene at mas naging malupit pa ito sa asawang si Irene. Dumagdag pang ginawa ng dalhin ni Randy ang babaeng kalaguyo nito sa kanilang pamamahay at harap-harapan ng niloloko itong si Irene at pinapamukha nito kay Irene na wala na itong kwenta kay Randy. Ba't mo pa kasi pinagsisiksikan ang sarili mo sa pamamahay na to, Irene? Kitang-kita mo naman ang katotohanan na ako ang mahal ni Randy at ikaw ay isang basahan lang na pinaglumaan. Kaya kung ako sa'yo, mag-aalsa balutan na ako at lilisanin ko na ang lugar nito. Nakatawang saad pa ni Natalie na bagong kalaguyo nitong si Randy. Sa sinabi nga nitong si Natalie, ay napayuko lang itong si Irene at hindi nakaimik, ngunit walang tigil ang pagtulo ng mga luha nito. Nakaramdam ng awa dito kay Irene ang ina nitong si Randy, kung kaya't ginawa niya itong laygayan para kahit papaano ay matulungan niya itong si Irene na bumitaw na sa di maganda nilang pagsasama ng anak niyang si Randy.
Irene anak, patawad kung ganun na lamang ang trato sa'yo ng anak kong si Randy. Kahit akong nanay noon ay hindi ako masaya sa inaasal niya. Payo ko lang sa'yo anak, nalayuan mo na yang si Randy. Mandami pang opportunity na nag-aantay sa'yo. Maganda ka Irene, kaya huwag mong sayangin ang buhay mo sa piling ng bastardo kong anak na yan. Seryosong saad nitong ina ni Randy na si Fatima. Walang nasagot itong si Irene sa sinabi sa kanya ni Fatima at nakayuko lang ito habang sila'y nag-uusap. Sa kabila nga ng mga payo nila kay Irene ay hindi pa rin ito nagpatinag at nagpadala sa kanila at ginawang magpatuloy na magbulag-bulagan sa mga ginagawa nitong si Randy. Kinagabihan, dahil sa nakaramdam ng gutom itong si Irene, kung kaya't naisipan itong pumunta ng kusina para magluto ng makakain. Ngunit di niya inaasahan na marinig ang usapan nitong si Fatima at Natalie. Mama Fatima, kamusta po? Naengganyo mo na po bang umalis na lang dito yang si Irene? Napakakapal na kasi ng mukha. Alam naman niyang wala na siyang papel dito sa pamamahay na to. Abay, ginawa pa rin ipagpilitan ang sarili. Nainis na saad ni Natalie. Ay naku iha, ayun, pakiramdam ko, hindi yata tumalab ang mga sinabi ko sa kanya. Parang wala pa rin planong lisanin ang pamamahay namin. Hindi ko naman pwedeng ipagtabuyan yun dito. Baka tayo pa ang balikan, seryosong sambit ni Fatima. Sa narinig nitong si Irene ay labis itong umiyak dahil sa ang inaakala niyang kakampi ay isa rin pala sa mga taong gusto siyang mawala sa kanilang paningin. Doon nga mas lumakas ang loob nitong si Irene na huwag lisanin ang bahay at nag-isip ito ng paraan kung paano paghigantihan ang pamilya nitong si Randy. Habang nag-iisip nga at naghahanda ng kanyang planong paghiganti itong si Irene, ay pinagpatuloy lang nito ang kanyang pagbulag-bulagan sa loob ng pamamahay at tiniis ang lahat ng mga pangahamak sa kanya. Isang araw nga, nagkasalubong itong si Irene at Natalie. Dahil sa inis nga nitong si Natalie, sa katigasan ng ulo ni Irene, ay ginawa nitong buhusan ng mainit na kape ang dibdib nitong si Irene. Labis naman na sakit ang nadama ni Irene sa sandaling yon. Ngunit sa kabila nun, ay hindi man lang nito ginawang manghiganti dito kay Natalie. Bagkus ay iniyak na lang nito ang sakit na nadarama at ginawa niyang tumakbo palayo dito kay Natalie papunta sa kanyang kwarto at doon ay nagkulong sa buong araw.
Sa ginawang pagkulong nitong si Irene sa kanyang kwarto ay walang pakialam itong si Randy at ang ina nito. At ginawa lang nilang hayaan itong si Irene sa gusto nito. Dahil sa inaakala nilang lalabas din yung si Irene ng kanyang kwarto pag nagutom o di kaya'y nakamove on na ito. Ngunit dalawang araw na ang lumipas na hindi pa rin lumalabas ng kanyang kwarto itong si Irene. Doon na nakaramdam ng kaba itong si Fatima na kung baka ano nang nangyari dito kay Irene. Kung kaya't agad niyang pinabuksan yung kwarto nitong si Irene. At doon nga, nang nabuksan na ang kwarto nitong si Irene, ay laking gulat nitong si Fatima sa kanyang nasilayan. Nawala na ang mga gamit nitong si Irene at malinis na ang kanyang kwarto. Nang maya-mayay, nagmamadaling pumasok ng kanilang bahay itong si Randy, na galit na galit at di malaman kung anong gagawin. Anong nangyari sa'yo, Randy? Darating ka dito na galit na galit. May problema ka na naman ba? Galit na wika ni Fatima. Ma, sinubukan ko kaninang mag-withdraw ng pera. Pero palaging error ang lumalabas. At nang pinacheck ko ang account ko, ay sinimot na pala ang laman nito. Nasaan si Irene? Sigurado akong siya ang may gawa nito. Galit naman na saad ni Randy. Yun na nga ang problema, anak. Nang buksan namin ang kwarto ni Irene, ay wala na siya sa loob. Tinakasan na pala tayo ng taong yon. Anak, naisahan tayo ni Irene. Sa puntong yon, ay napasigaw ng malakas itong si Randy at iyak ng iyak dahil sa naubos na pala ni Irene ang lahat ng kanyang pera. Samantalang itong si Irene naman ay nagpakalayo-layo at doon na nagbagong buhay gamit ang perang kanyang nakuha dito kay Randy at sa pamilya nito. Mga ka-explorers, hindi man tama ang maghiganti sa taong gumawa sa atin ng masama, ay hindi rin natin masisisi ang taong hindi na nakatiis o nakapagpigil sa taong ubod ng sama.